Well, nandito na naman tayo sa ating YouTube channel, mga guys. So, magagawa na naman tayo ng ating reaction video. Itong video na to ay mga napapanahon sa ngayon na balita. Balita sa tungkol sa West Philippine Sea. Tungkol sa mga Intsik ba? So, itong bibigyan natin reaction ay ang nangyayari sa ating bayan. Tulad ng ito, lalong-lalo na itong ating critical na sitwasyon sa ating territorial dispute, yung mga pinagtatalunan ng Intsik, mga Intsik tsaka ng mga Pilipino, itong West Philippine Sea. So bibigyan natin reaction to, no, mga guys. So kung gusto niyo ng mga ganito mga topic, video reactions na napapanahon, please subscribe, like, and share nyo na lang para makagawa pa tayo ng mas marami pa mga reactions na katulad nito, okay? And also, paki-subscribe din kay Aerial TV. Sa kanya galing tong video na to. Magano tayo, bibigay tayo ng reactions sa kanyang video. Pero ito na video na napapanahon sa ngayon na latest. Okay, so please subscribe sa ating YouTube channel muna. Okay, and like nyo na rin ha, like. Okay, so umpisa na natin. Ang pamagat ng video na to ay yung ano, ang China nagpadala ng 50 barko na namataan ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Oh, grabe ah. 50 barko. So talagang naghahamon ng gera tong mga Chekwa na to. Okay, umpisahan na natin.
It's worrisome because there are two elements to that.
菲律宾方面在黄岩岛海域采取一系列。
Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan, 50 barko ng China sa West Philippine Sea na mataan ng Philippine Navy. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Sinabi ng Philippine Navy na namonitor nila ang nasa 50 barko ng China sa West Philippine Sea nitong Lunes ika-26 ng Pebrero, sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Mayroong apat na barko ng China Coast Guard at 10 hanggang 17 Chinese fishing vessels. Sinabi ni West Philippine Sea Commodore Navy spokesperson Roy Vincent Trinidad, may dalawang CCG vessel at apat na Chinese fishing boat na binabantayan sa Ayungin Shoal. Dagdag niya, sinabi rin ni Trinidad na na-monitor ng Navy ang isang People's Liberation Army Navy vessel, isang CCG vessel at 16 na Chinese fishing boat malapit sa Pag-asa Island.
These numbers, we compare this with the previous weeks.
Ayan ah. <laughs> Nagpadala ang mga Tsekwa, itong mga singkit na to, ng mga kanilang mga naval fleet o naval asset. Para nga siguro para takutin ng ano ang mga Pinoy, ang ating gobyerno na nasa kanila daw ang West Philippine Sea o tinatawag nilang China, kanilang teritoryo daw ang itong ano China Sea. So napaka ano na to, no? Napaka ewan natin itong mga incheck na to. Talagang ano, para silang walang mga ano, mga brain, eh talagang ginigit nila na sa kanila yung West Philippine Sea. Eh, samantalang pasok sa ating ano yan, di ba? Pasok sa ating EEZ ah. Pero inaangkin nila. Grabe, kaya nagpadala sila ng mga 50 barko ah, kasama yung China Navy, mga Chinese militia, mga Chinese Coast Guard. So talagang napakanarami nilang pinadala para manakot. Sige, umpisa, tuloy pa natin.
They seem to be fairly constant. Those in West Philippine Sea operate out of Mischief Reef. So they rotate from Mischief Reef as the safe harbor. They project those vessels to the other features in West Philippine Sea.
Bukod dito, dalawang Chinese fishing boat ang namataan sa Parola habang siyam pa ang nakita sa Panatag. Hindi nagbigay ng detalye si Trinidad sa mga dayuhang sasakyang dagat na binabantayan sa Sabina Shoal. Aminado naman ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakakabahala ang ginagawa ng China sa bahagi ng West Philippine Sea, partikular ang electronic interference sa mga barko ng Pilipinas at maging ang presensya ng mga warship doon.
How are we going to respond?
Yeah, it's worrisome because there are two elements to that. One is that it's the dati Coast Guard lang ng China ang gumagalaw dun sa area natin. Ngayon, may Navy na, sumama pa mga fishing boat. So nagbabago ang sitwasyon. But well, maliwanag naman para sa atin, we don't really, we just watch, of course, what everybody is doing. But really, for us, patuloy pa rin natin. We just defend our maritime territory. We continue to support all of our fishermen, our fisher folk who make their living from these fishing grounds. At patuloy naman natin tutulungan sila. At despite whatever else happens, kung may binablock tayo, kung ano, shadow, Patuloy pa rin ang ating gagawin dahil yan naman ang trabaho natin. Trabaho natin, eh, tulungan natin yung mga fishers na matagal na, ilang henerasyon na doon nangingisda. So that's essentially the issue there. So that's the basic principle there, is that the fishers must be allowed to fish in their traditional fishing grounds which belong in the maritime territory of the Philippines.
Ayan ah. Talagang itong ating Pangulong Ferdinand Marcos eh, talagang napakabusilak ng kanyang puso. Talagang iniisip niya ang kapakanan ng ating mangingisda na matagal nang nangingisda doon sa West Philippine Sea, sa Bajo de Masinloc. Eh ngayon, itong mga Chekwa na to, eh talagang ano eh, ginugulo sila. Ginugulo sila ng mga Chekwa nito. Nakala ng mga Chekwa na to, isa kanila West Philippine Sea. So makikita talaga yung mga utak nito, no? Mga Chekwa na to, no? Kaya nga eh, naguguluhan din si Presidente Marcos eh. So kaya sabi ni Presidente Marcos na tuloy lang, tuloy lang ang buhay. Basta't walang gulo o walang magpapaputok, eh walang mangyayari na masama. So unahan lang naman yan eh. Once na una nagpaputok ang mga Chekwa, ayun, umpisa na ng gera. Ganun yun. So siyempre may tagubilin din siguro ang ating Presidente Marcos na huwag kayo magpapaputok. Kahit ba harasin kayo dyan. Kasi once na kung sino man unang paputok ay nagpaputok, ay sigurado, ano na yun, ayun ang pikon. Doon na mag-umpisa yung gera. Ganun yun. Okay, diretso pa natin.
Kinumpirma din ng Philippine Coast Guard ang muling paglalagay ng Chinese Coast Guard ng mga floating barrier sa West Philippine Sea. Ayon kay Tarriela, mismong mga mangingisda ang nakakita sa mga lumulutang na harang sa Bajo de Masinloc. Gayunman, binanggit niya na inaalis ng Chinese Coast Guard ang mga harang kapag walang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa lugar.
I would like to highlight the fact.
O yan ah. <laughs> Hinarangan, nilagyan na naman ng floating barrier ng mga Chekwa. Di ba? Grabe, no? Talagang matigas tong mga Chekwa na to. Hinarangan daw uli. Pero eh, para daw yon sa mga hindi makapasok yung mga fisherman natin. Yung mga ano natin, yung mga Pinoy na mangisda dun sa Bahura. So ganyan Kitid ang utak ng mga Chekwa. Sa kanila daw ang West Philippine Sea, sa kanila daw yung teritoryo na yon. So, ewan natin, no, talaga. So, pero eh, bandang huli inalis din nila eh. Di ba? Inalis din daw nila kasi nga eh pag wala na uli yung mangingisda, eh mga mangingisdang Pinoy, inaalis din nila. Sisipag din ito ng mga Chekwa na to, no? <laughs> Grabe. <laughs>
That based on our observation for the past so many times na ginawa na nila to, naglalagay sila dito ng barrier on the day that they were able to monitor the presence of a Philippine government vessel, whether it's a Coast Guard or whether it's Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At a certain distance, pag alam nilang papunta tayo sa Bajo de Masinloc, naglalagay na agad sila sa bukana sa lagoon ng Bajo de Masinloc. However, we also noted the fact na a few hours after umalis ng mga barko natin, tinatanggal din nila agad itong mga floating barrier na to. So,
Oh, sige mo. <laughs> Tinatanggal din nila. So, sisipag din ito ng mga Chekwa na to, no? <laughs> Grabe, no? <laughs>
I don't think there's still a necessity for us na tanggalin ito. Kasi voluntarily, tinatanggal din naman nila kapag umalis tayo.
Binigyang diin din ni Tarriela na bahagi ng mga aksyon ng China ang pag-jam sa tracking system ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Pahayag pa niya, pangatlong beses na itong nangyari, na humahadlang sa mga barko sa pagpapadala ng Automatic Identification Signals AIS sa pamamagitan ng sistema ng AIS, natutukoy ang eksaktong lokasyon ng mga barko. Dahil sa jamming, hindi nila na-monitor ang mga barko. Sa kabila nito, nakipag-ugnayan at na-monitor ng Philippine Coast Guard ang sitwasyon ng mga barkong tumulak at nalaman na ligtas na ang mga ito.
This is already the third time that we were able to notice that every time our Coast Guard vessel and BFAR vessel come close to Bajo de Masinloc, and at approximate distance between 15 to 20 nautical miles, napapansin namin, although we are in close contact naman dito sa mga vessels natin that we deploy in Bajo de Masinloc, na nawawala yung AIS signal nila. No? We cannot be able to monitor their AIS movement. And whenever we call them to radio and other communication capability that they have to confirm kung naka-on ang AIS nila, they would say na naka-on naman, and unfortunately, we were not able to monitor them. Now, there are two reasons, no, na we are Trying to understand why the Chinese government is doing this. One is, of course, for us to not to effectively monitor the presence of our Coast Guard vessels and BFAR vessels once they are out at sea, particularly dito sa Bajo de Masinloc. And second is, napapansin din namin, every time the AIS signal of our government vessels ay nawawala, ito rin yung tumatama sa almost same hour, no, na i-declare ng China na they were successful in driving us away. So what they're doing is they are jamming our AIS signal para hindi rin mahahanap ng any other commercially capable, no, ng mag-monitor ng AIS para it coincides with their narrative na napaalis nila ang Philippine Coast Guard or the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Ayan ah. <laughs> Tingnan mo, isa pang ginagawa ng mga Chekwa na to ah, na ninajam nila yung mga signal ng ating mga Philippine vessel. For example, yung Philippine Coast Guard tsaka yung BFAR. Ginajam nila, tinatawag, ang dinajam, ibig sabihin yon, pinuputol nila yung signal. Galing, ganyan kagaling ang utak ng mga Chekwa na yan. Ginajam para nga, panggulo ba? Para ginugulo nila yung mga Pinoy na panggulo lang ba? Ganun ba? Para hindi sila magkaroon ng contact. Ganyan ang mga Chekwa. So talaga napakagulo, no? Napakahirap ng sitwasyon ng ating mga Philippine Coast Guard at ating BFAR na nagmo-monitor sa ating teritoryo. Sige, diretso pa natin.
Muling iginiit ng China Foreign Ministry ang umano'y kanilang soberanya sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Ito ay matapos na mamataan sa satellite images ang panibagong floating barriers na inilagay ng China sa may entrance ng naturang karagatan.
黄岩岛是中国固有领土。近来，菲律宾方面在黄岩岛海域采取一系列侵犯中国主权的行为，中方不得不采取必要措施，坚定维护自身领土主权和海洋权益。
Ganito na lamang maghamon ang China sa Pilipinas sa West Philippine Sea, na halos gulo na ang kanilang dulot sa karagatan natin.
<clears throat>
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming
Okay mga guys, no? So ganito lang, no? Itong mga Chekwa na to, eh, napakagulo talaga. Napakagulo nilang Pakisamahan. Talagang gusto nilang angkinin ang hindi kanilang teritoryo. Talagang ayaw nila sumunod ba? Ayaw nila sumunod sa international law. Gusto nila yung batas nila ang nasusunod. Eh, pero hindi naman pwedeng ganun, ano? So talagang nangingibabaw pa rin. Itong mga ating Philippine government, talaga ipaglalaban yan, lalong-lalo na ang ating Presidente Marcos. Paglalaban ang ating territory. Ganyan si PBBM. So, okay? Kung nagustuhan niya yung ganitong mga video, reaction video, mga napapanahon na balita, please subscribe, like, and share na rin itong video na to para makagawa pa ako ng mga marami pang reaction video na katulad nito. So, iulitin ko ulit, subscribe lang at like lang para matulungan nyo ako para makagawa pa ako ng mga video na ganito. Okay? Maraming salamat.